Hi guys, yan o, magluluto kami ng, Ayan, pinakulo Darabong. lang yung sibuyas. Lagay mo na. Ang kal? Ayan, salmon. Kapag yung dahon te sila, yun na, damdama? Dahon at saka ano, yung okra. Ayan, salmon guys. Sarap-sarap. Mm. Ano -sarap. Nga? Yeah? Ito ano tapos? Ayan guys. Oh, paminta. Ito, ito ang nagawa. Paminta si Ah, kada paminta na. Ang mm. na ni Kalubang. kalubang ko na daw. Mamaya pa hitap. tapo. Ayan Kalubang. Ayan. Ito yung isda namin isa. Ayan. Isda, isda. Lagyan mo na ng ano. Oh, nagkapag ko. Saka. Ito yung Ayan siya oh. Ito yung okra namin. at nakasili. Ito okay. okay. Ito yung isda namin, guys. Oh, yan eh. kami ng isda. Ayan, galunggong. Panaw lang naman kami makatikin ng masarap-sarap pag duot. Duot dahi, Mamay anak ko para ang um, pa. Isda. isda.